Yun mga kasabay, oh. Nakahuli tayo ng medyo malaki-laki. Yun oh. Laki na mga kasabay, no? Oh, lapad. Ang lapad niya, grabe oh. Palapad na. Kuha, hindi pa tayo nagpalit ng ano, set up. Ayan na. Nakarami na rin tayo. Sana may makuha pa ni mas malaki pa dyan. Palaki na ng palaki yung nahuhuli natin mga kasabay. Kain tayo ulit. Okay mga kasabay, kakarating lang natin. Medyo hingal pa. Ito oh, yung huli natin. Naka isa't kalahati tayo. Sa loob lang ng 2 oras. So 2 oras lang natin to hinuli mga kasabay. 4:30 tayo pumunta doon sa ilog, tapos 6:30 tayo nakarating sa bahay. Ito na, kinilo ko na kaagad. Mga good size yan mga kasabay. Ayan mga kasabay, ang gagawin natin ngayon nito, maglinis na naman tayo nito. Ayan. Maglinis tayo ng mga huli natin mga kasabay. Okay mga kasabay, no? Maraming salamat sa mga panonood niyo. Kung walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel mga kasabay. God bless you sa inyong lahat mga kasabay. Bye bye. Malalim ang tubig mga kasabay, mataas ang tubig oh. High tide. Oy! Ah, andun sa kasabay. Kanina ka pa?
Oh, pauwi na.
Ah, pauwi ka na? Oh, ako ay manguha pa. Wow, malaki na.
Oo, malaki, maliit.
Oh. Wow, pwede na. Good size lahat, malalaki.
Oo. Ito meron, no?
Ba't di ka doon pumunta?
Saan?
Doon.
Ah, meron ako.
Ha? Dito ka lang. Malalim ang tubig, oh, mataas na.
Dito meron ako. Dami na rin ako dito.
Lagi, kahit saan naman ng party, mayroon eh. <laughs> Ayan oh. Meron na yan.
Hapon ka na.
Oh, maaga pa, alas 4. Makakahuli pa to ng ano, mga 2 kilo.
Dito, wala. <laughs> Try ako dito. Ha? Dalawa. Kasabay, may nahuli na tayong tatlo. Ay, apat. Ah, lima. Lima mga kasabay. Di lang akong nagbakas ng big video, di ko binuksan. Maano doon, doon sa may ano yan doon. Sa may ilalim ng tulay. May mga namingwit doon. Eh, di ko na pinapakita sa video kasi malalim, malalim, malakas ang agos kaya lumipat ako. Dito na tayo mag video. Madalang, malalim ang tubig. Mataas ang ano, high tide yata mga kasabay eh. May sinker yung ano natin, makikita ba? Walang kumagat oh. Mga kasabay. Wala yatang isda dito sa parte. Kukunan natin. Yun, fish on. Oh, yun, malaki. Malaki. Ayun mga kasabay, malaki. Ayan. Ayun, malaki. Huli natin, malaki. Kainan na tayo. Lang tayo nagbukas ng video kanina, ngayon pa lang. Wala na tayong pamain. Kunti na lang. Natin. Sa malalim. Yan, para malalaki. <clears throat> Oh, kinagat na ah. Ano pa? Kinagat na yun ah. Binitawan. Oo, binitawan nga. Sayang. Huli. Layo ang bato natin. Kikita ba sa ano? Anong di makita ah.
Walang isda sa gitna. Tayo. Yan. Ano doon, malakas ang agos. Fish on, mga kasabay. Oh, malaki. Yun. <laughs> Fish on. <clears throat> Bawa na. Matalon-talon, oh, mga kasabay. Ah. Huli ka. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Magsingkir tayo. Para ano, ano sa ilalim yung ating pamain. At makasagap ng plapla. Ang laki ng tagama. At maliit lang. Oo. Maliit lang. Sobrang laki. Yun. Eh, maliit. <laughs> Maliit, pakawalan natin yan.